Uh-oh.
Oops!
Ito yung first visit ni Baby Maxwell sa may playhouse dito sa clubhouse.
Wow!
Ayan, at talaga nga namang tuwang-tuwa siya.
Careful ah!
Kasama niya dito si Papa at dalawang kuya at syempre ang aking alaga.
Uh-oh.
Oops! Buti na lang at safe ang lugar kaya kahit matumba sila, hindi siya masasaktan.
I'm inside. I'm inside.
Ayan, safe na safe si baby dito.
Uh-oh. Uh-oh.
At hayan nga at napaupo na naman siya. Pero syempre, never siyang umiyak kasi nga safe naman po yung lugar. The next day ay dinala ulit nila si Baby Maxwell sa playhouse. Kaya ito ang kanyang second visit.
Oops!
At dahil kalikutan nga ni Baby Maxwell, kaya ilang beses siyang napaupo din sa my playhouse.
Maxwell! Hi!
I got a better place for you guys to play.
Where?
Outside.
Okay.
Try going out and look.
Maxwell!
Come out. Come out.
Okay.
There's a baby for you.
Maxwell! Come here now, come here. Come here. Maxwell.